Kasabay ng mga usap-usapan sa social media, naging tampok ang mga aktres na sina Bea Alonzo, Julia Barretto, at Kim Chiu dahil sa kanilang pagiging calendar girls ng isang kilalang brand ng alak, na may isang bagay na tila nag-uugnay sa kanila, ang aktor na si Gerald Anderson. Si Bea Alonzo ang unang naging calendar girl ng brand na ito noong twenty twenty-two, at kamakailan naman ay si Julia Barretto, na kasalukuyang karelasyon ni Gerald, ang napili para sa twenty twenty-four. Ang relasyon nina Julia at Gerald ay madalas na napapabalita sa showbiz, at naging kontrobersyal ang kanilang pagmamahalan dahil sa mga issue ukol sa paghihiwalay nina Bea at Gerald noong twenty nineteen, kung saan si Julia ang itinuturong dahilan ng kanilang breakup. Samantala, hindi rin nagpahuli si Kim Chiu, ang dating kasintahan ni Gerald, na kamakailan lamang ay inanunsyo bilang calendar girl ng brand para sa twenty twenty-five. Ang kanyang pagpasok sa listahan ng mga calendar girls ay nagbigay daan sa mas maraming komentaryo mula sa netizens, na nagbiro, si Gerald ba ang may-ari ng Tanduay? Dahil sa kanilang pagkakaugnay sa aktor, nagbigay ito ng kuryosidad at mga hirit mula sa mga tao sa social media, na nagtataka kung may espesyal na koneksyon nga ba si Gerald sa brand. Ang usaping ito ay naging paksa rin sa isang vlog na pinamagatang O G D S Showbiz Update noong November twenty-four, kung saan tinalakay ang mga haka-haka at mga biro hinggil sa pagkakasama ng tatlong aktres sa kalendar ng brand. Sa kabila ng mga puna at patawa ng netizens, nagpatuloy ang mga diskusyon at chismis tungkol sa aktor at ang mga relasyon ng mga aktres sa kanya. Bagamat may mga biruan at kwento na nauugnay sa pangalan ni Gerald, mukhang magaan ang relasyon ni Bea at Julia ngayon. Noong Marso, naging usap-usapan din ang isang event kung saan magkasama silang nakita at tila magkaibigan na. Nagbiruan pa sila sa harap ng mga tao, kaya't malinaw na ang kanilang relasyon ay nagbago mula sa pagiging magkaaway dahil sa mga isyu sa nakaraan, at ngayon ay tila magaan na ang kanilang samahan. Sa kabila ng mga biro at haka-haka na lumalabas sa social media, nananatiling tahimik si Gerald Anderson. Hindi siya nagbigay ng pahayag ukol sa mga usapin na ito, at pinili niyang hindi magsalita o makialam sa mga komento ng mga netizens. Bagamat hindi siya nagsasalita, malinaw na ang mga koneksyon ng tatlong aktres sa kanyang buhay ay patuloy na pinag-uusapan ng publiko. Sa kabuuan, naging isang malaking usapin ang pagiging calendar girls nina Bea, Julia, at Kim para sa parehong brand, na nagdulot ng mas maraming kwento at diskusyon sa social media tungkol kay Gerald Anderson. Ang mga isyong ito ay tila nagpapakita ng patuloy na interes ng publiko sa buhay ng mga sikat na personalidad sa showbiz at sa kanilang mga relasyon, at kung paano ito naiimpluwensyahan ang kanilang mga karera. Ano ang sa inyo sa balitang ito?